Nagluto tayo ng popcorn. So ayan. Luto na po ang ating popcorn. So, para mayroon tayong ngunguyain mamaya. Yan. Magandang araw po sa atin lahat. Ayan po. Tayo ay magluluto ng popcorn. So nilagyan natin ng mantika yan. Bali 20 gramo po yung kanyang popcorn na iluluto natin. So maglalagay po tayo ngayon ng margarine. Ayan do. Ginupit lang po natin yung margarine. Ayan. Bali dalawa pong ganyan na ating ilalagay. So balot-balot po yan. Bali 5 piso lang po ang isa nun. Galing po sa ating tindahan. Ayan. Isa pa po. <clears throat> At lalagyan din po natin yan ng asin. Siyempre, ating bubudburan ng asin. Ayan. So painitin lang po natin maigi yung kanyang kaldero, yung mantika. Ayan. So ayan, maglalagay muna tayo ng kanyang seasoning. At lalagyan na rin natin yan siyempre ng asin. So ayan. So ating mikos-mikosin yan. So painit-init muna na natin konti. At pasubscribe po, pakipindot na rin ang ating verification bell para po laging updated sa ating mga lutong pambahay lang. So ayan. Ayan. So ayan po, lulusawin lang po natin yung kanyang margarine. Ayan, mas mabango po kasi pag maraming margarine, mas masarap. Kaya para tayo may kukut-kutin mamaya. Tumutunog na, ating tatakpan muna yan. Pabaliktad po yung ating gagawin takip para po pagka ating hinawakan na ganyan, hindi siya magbubukas yan. So mas madali po yan. Imimikos-mikos natin yan, yan. So, ayan, dalawang basahan po ating gagamitin at medyo mainit siya, yan. So titiisin lang natin ng konti yung kanyang init. Ayan. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang po. Hanggang sa siya ay maluto. So ating mimikos lagi, yan. Titignan mo na rin, hindi pa siya naputok. Ayan. So, antay muna natin siyang uminit masyado. At medyo mahirap po ang mag-shake, shake, shake ng paggawa ng popcorn, pagluluto ng popcorn. So, tiyaga-tiyaga lang po kasi mano-mano lang po. Wala yung nakasabit, hindi yung nakasabit. Ayan. So, ayan po. Iayos lang natin ng maigi yung kanyang takip para hindi po magbukas. Ayan. So, ayan. Shake, shake, shake natin yan. Mimikos-mikos natin yan, yan. So, ayan. Nadidinig nyo po ba yung pumuputok na? Ayan. Tiyaga-tiyaga natin ganyan.
Para lang tayo naglalaro, para hindi tayo mainip. At shoutout po pala sa ating mga subscriber. At syempre sa ating mga viewers, maraming salamat po sa inyong pagtsatsagang panunood sa ating mga kinokontent. Ayan, tiyaga-tiyagain natin ganyan para tayo makakain. Kung gusto nyo po makakain ng popcorn, yan po ang inyong gagawin. Ayan. Shake, shake, shake yan. Shake, shake, shake lang natin yan. O kaya mikos-mikosin natin yan. Ayan. Ayan, mikos-mikos. So, nakakangalay. Pero kung gusto mong kumain ng popcorn, siyempre, tiyagain mo sa pagluto ng ganyan. Yan. Yan po ang aking style ng pagluluto ng popcorn. Ayan, ikutin natin sa may apoy. Para tayong naglalaro lang. Ayan. At mamaya ay mayroon na tayong ngunguyain. Ayan. Siyempre, ayan. So, okay na po yan. So, hindi ganong dinig yung kanyang, ano, pagputok. Ayan. So, maluluto na po yan. Meron pang konti. Ayan po, malapit na po yan. Ayan. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga. Sabi nga nila, magtiyaga ka para meron kang nilaga. Ayan. So, ayan, okay na siya. So, luto na. Ayan. So, kita nyo po, luto na yan. Daig nyo pa ang bumili ng popcorn doon sa may sinihan. Ayan, oh. So, ang dami po yan. At thank you po for watching. Hanggang sa muli. Salamat. Bye-bye.